So magandang hapon po sa ating lahat no mga ka-idol. Ay nakachamba pa rin tayo mga ka-idol no na pinapangarap natin iba-vlog natin yung bulkan nila dito mga, mga ka-idol no. So pinagpala tayo mga ka-idol kasi ka, nung isang araw mga ka-idol ay dumaan lang po tayo mga ka-idol no dito. Ngayon po ay nandito na po tayo sa pinakapaahan ng bulkan mga ka-idol, pero gagalain natin doon mamaya mga ka-idol no. Ah, bukas po. Sana ay maging malinis po ang bulkan nila mga ka-idol no. So bago po ang lahat, magandang hapon po sa ating lahat no mga ka-idol. And please subscribe po sa ating maliit na channel na upang madagdagan pa po yung tatlong unit ka-idol vlog. Hingal mga ka-idol ah. Nawa po ay like po at share sa ating mga kaibigan mga ka-idol para po mapanood nila ang ating uh, content mga ka-idol no. So kanina mga ka-idol, mga ka-idol ay nagtago po yung bulkan natin mga ka-idol no. Kasi siyempre uh, walang ganong hangin no mga ka-idol. So tignan nyo mga ka-idol no. Pero malaki daanan dito mga ka-idol. Pagdating sa unahan mga ka-idol ay dead end na po ito no. Uh, hindi na, hindi po tapos. Ito na po yung ating bulkan mga ka-idol oh. Mahiwagang bulkan mga ka-idol. Diyos ko po, napakalaki. Yan mga ka-idol no. Usok po yan. Yung nasa taas mga ka-idol no. So akala natin po ay ulap, pero hindi po, umuusok po yan. So titignan po natin bukas ng umaga kasi bukas pa po kami kakargahan no. Dito kasi kami nakakuha ng pangarga mga ka-idol no. So sinabi ko kaninang ah, kahapon no mga ka-idol, sana makakuha ng pangarga dito mga ka-idol. Kahit ano. So nakakuha ng mga asawa ng Diyos mga ka-idol ay nakakuha po kami ng pangarga dito po no. Ah, pangarga, pangarga po namin dito mga ka-idol ay dadalhin Batangas na naman mga ka-idol no. Scrap mga ka-idol. Napakabigat. So sana po ay uh, magtuloy-tuloy po ang ating uh, takbo ng truck no mga ka-idol no, at walang aberya no kasi napakabigat po ang ating karga. So mga ka-idol lang dyan. So medyo gabi na kasi mga ka-idol no. Napakalapad ng kalsada rito mga ka-idol. Medyo maraming bata mga ka-idol no. So biglang luminaw ang ating uh, cellphone. So nagluloko na rin mga ka-idol ang ating cellphone no. O, bigla na naman umitim. So mga ka-idol lang dyan, Sa bandang medyo sa ano yan mga ka-idol, tuloy natin ang kwento natin mga ka-idol no. So sana makarating tayo sa taas bukas no. O pag nagkarga, nagsimula na magkarga mga ka-idol no. O last na karga mga ka-idol, ay gagalain ko papunta doon mga ka-idol no. Pero kanina yan mga ka-idol no. So siguro pinayagan natin na iba-vlog siya mga ka-idol no, kasi kanina nakatago po yan no. Oy, sana po eh siyempre maawa ng Diyos sa atin mga ka-idol no. Sana uh, mawala po yung ulap para mai-vlog po natin ng maayos ang ating uh, bulkan Mayon na napakahiwaga mga ka-idol no. So dito mga ka-idol, kanina nung nagala-gala ako rito kanina mga ka-idol, kanap-hanap ng gulay. Uh, kasaawa naman ng Diyos mga ka-idol ay binigyan kami ng gulay no. Uh, bumili na lang ako ng sitaw, saka sardinas mga ka-idol, saka mantika no. So nakahingi po tayo. Ah, yung mga iba nun nahingi po natin no, kasi ayaw na nila ipagbili. So wala po ditong palengke mga ka-idol. Meron silang talipapa mga ka-idol sa baba no mga ka-idol. Napakalayo pa mga ka-idol, ay pinuntahan ko po no. So sa mga ka-idolan dyan, oh, diba? Nakita nyo na po mga ka-idol no. Bulkan ng Albay mga ka-idol. So medyo malayo po no. So yan po yung yan po yan mga ka-idol no, yung pinakagitna niya mga ka-idol no, ay itim na po. Ay wala po siyang wala po siyang ano no. Wala po siyang green. May green kakaunti-kaunti lang po. Kadalasan po ay sunog po no ka-idol no. Ah, mga kadalasan dito mga ka-idol, ang mga graba nila bu, ano dito mga ka-idol no, at buhangin itim po no, galing po diyan mga ka-idol. So hindi pa tayo nakahanap ng pangliguan dito mga ka-idol. Ikot-ikuti pa natin to mga ka-idol hanggang bukas mga ka-idol no, kasi hanggang bukas pa po tayo rito no. So ma mamaya po, mamaya maya po ay uwi muna po ako sa truck no, kasi magluto po tayo ng gulay. Uh, gusto ng katawan natin ay kum kumakain ng gulay mga ka-idol no, na upang tayo po ay lumalakas na lumalakas no mga ka-idol no. So mga ka-idol no, inyo po mga ka-idol ay naglalakad na po, may ilaw na po kasi no, kasi nagdilim na po mga ka-idol no. Nag-agaw dilim na po. O di ba mga ka-idol? So bukas po ay akyatin po, akyatin natin doon mga ka-idol. Ay hindi naman po daw bawal dito no. So di ba mga ka-idol? Klarong klaro talaga mga ka-idol, kaso nga lang no, ay gabi na po no. Ah, nag-agaw dilim na po kasi mga ka-idol, kaya yun no. So dito lang po tayo sa medyo sa baba kasi medyo uh, maliwanag-liwanag pa mga ka-idol no. Yan mga ka-idol, sa tuktok mga ka-idol no. Yan po ay usok niya mga ka-idol.
O, di ba po? Usok po niyan, mga usok po niya mga ka-idol, no. Kahapon kasi mga ka-idol, ah, nung isang araw pala no mga ka-idol, nung dumaan tayo dito mga ka-idol, na mahinga po kami doon sa baba mga ka-idol kasi napakainit na ang gulong ng truck natin mga ka-idol, no. So ayaw po natin masabugan kasi siyempre po ay dyan po tayo kumukuha ng uh, panghanap buhay mga ka-idol, no. Namahinga kami doon mga ka-idol ay talagang kitang-kita talaga siya mga ka-idol, no, na umuusok. Mamaya-maya po mga ka-idol, pagkatapos natin mag-vlog, no, ay bigla pong lumakas ang usok mga ka-idol, no. Kaya yun, eh hindi na natin nakuhanan kasi siyempre ay nakaalis na po tayo, no. Eh <laughs> dami lamok pala mga ka-idol, no. So mga bandang medyo umaga na talaga mga ka-idol, habang nanakbo kami mga ka-idol ay napakalakas talaga ng usok dyan mga ka-idol, no. Eh kanina mga ka-idol nag uh, pumunta ko dyan, no. Uh, habang nakatago pa yung ating bulkan. <coughs> Excuse po. Habang nakatago pa ang ating bulkan, no mga ka-idol, ay tinatanong ko yung mga tao kung hindi ba sila natatakot dito mga ka-idol, no. Sabi daw po ay wala po. Wala daw po sila, hindi daw po sila natatakot niyan. Kasi hindi naman daw po abot dyan. Pero mga ka-idol na paa po ito ng bulkan mga ka-idol, no. Imposible hindi abot rito mga ka-idol. Pero mga ka-idol, yung tunog niya mga ka-idol, siguro kung luluwa man siya mga ka-idol, no, ay hanggang gitna lang po siguro, no, sa awa po ng Diyos. Sa lahat ng napuntahan kong lugar mga ka-idol, no, ito po na lugar mga ka-idol ng Bicol ay napakambahan po mga ka-idol, no. Natutuwa po ako mga ka-idol, no, ay hindi katulad ng may ibang lugar na napuntahan natin ay madalang po ang simbahan mga ka-idol. Saan ba yun napuntahan ko mga ka-idol, no? Tacloban mga ka-idol. Talagang napakabihira yung simbahan doon mga ka-idol, no. Pero dito mga ka-idol, tuwang-tuwa ako mga ka-idol, no, kasi magaan yung loob ko rito mga ka-idol. Kasi po, kasi siyempre po, maramdaman po natin yan kasi nag-i-spiritual tayo mga ka-idol, no. Uh, na, napakagaan ko, napakagaan po ang, ang aking loob dito mga ka-idol, no. Kasi po napakarami simbahan dito mga ka-idol, no. Kada barangay mga ka-idol, no, may nakikita ko simbahan mga ka-idol, no. So mga ka-idol dyan, medyo pababa na po tayo mga ka-idol, no. Kasi, siyempre, gugulayan muna natin ang ating uh, driver mga ka-idol para lumakas na lumakas, no. So malapit na po tayong umuwi mga ka-idol ng Cavite.
Sa iba mga ka-idol, no? Usok po talaga niyan yung mga ka-idol. Yung pinakatuktok niyan mga ka-idol, no? Sayang kasi paug-paog na po kasi yung cellphone natin mga ka-idol. Kaya po hindi na natin, ah, hindi po masyadong malinaw mga ka-idol, no? So kay kaibigan Tulits, Master Tulits, ay shout out po sa inyong pamilya, no mga ka-idol. So nakarating na po tayo kung saan saan po mga lugar. So natin, kaso hindi po natin may vlog yung ibang lugar mga ka-idol, no, kasi kasi darating po tayo ng gabi o kaya nananakbo tayo ng gabi mga ka-idol, no. So napakaganda mga ka-idol, no. Yan po mga ka-idol, no. Napakalakas yung usok niyan sa taas mga ka-idol talaga. So titignan po natin bukas ng umaga mga ka-idol, no. So maraming salamat po at nilinis po ang bulkan nila. Nilinis po nila ang bulkan mga ka-idol, no. Ay, kanina po talaga, no, ay talagang nanalangin ako mga ka, mga ka-idol kanina na linisin muna mga ka-idol, no, kasi magbablog tayo. Pero yan mga ka-idol, talaga naman talagang linis na linis mga ka-idol. So maraming salamat po sa Diyos Ama ng aking sinisimba mga ka-idol. Napaka makapangyarihan talaga mga ka-idol, no. So sa mga ka-idolan dyan, please po share natin sa mga ating mga kaibigan dyan mga ka-idol para mapanood din po nila mga ka-idol, di ba? Maraming maraming salamat po sa mga kaidolan. See you next vlog mga ka-idol. So mga ka-idol, no. So maraming salamat po. Uh, nawa po ay mag-enjoy po kayo kapapanood sa aking content mga ka-idol. Maraming salamat. See you next vlog mga ka-idol. Hindi na mamatay mga ka-idol, oh. So ano mga ka-idol, no? Safety shoes pa tayo mga ka-idol, no? Nakita kasi. Salamat po.